Eh, ito po, ang pangalawang content naman po namin dito ngayon sa tapat mismo ng, dito po yung pier, no? Yung Anda thirteen Street.
Anda thirteen Street.
At still, kasama ko pa rin po ang aking kaibigang vlogger, Sir Rodels T V.
At La Swerte T V.
Kaninong endorsement ang inyong susuportahan sa pagkasenador para sa May twelve, twenty twenty-five midterm election? Ang grupo ba ni P R R D o P B B M? At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, still Rodel's T V and La Swerte T V. Pero still nandito pa rin kami sa Anda Circle thirteen Street. Don't forget to like, share, comment, subscribe and peace out!
Diretso na po tayo sa video! Bro, eto na bro, nakakita naman tayo mga kauragon. Abay, nakakita kami kuya.
Ayan po mga kaibigan, mga kauran. Kuya, mawalang galang na po ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At welcome naman po sa La Swerte T V kuya, good afternoon po.
Ano pangalan ni Kuya?
Abu Sarip.
Abu Sarif Muslim po si Kuya.
Opo.
Assalamualaikum kuya.
Assalamualaikum, sir.
Alaikum salam.
Okay. Kuya, ito na kasi yung napili namin na content ano, dahil malapit na yung ating midterm election next year.
Yes.
Ito yung aming pinakatanong. Kaninong endorsement ang iyong susuportahan sa pagkasenador para sa May twelve, twenty twenty-five midterm election? Yung bang i-endorso ni Duterte o i-endorso ni Marcos?
Yan, grupo-grupo kasi yan.
Former P R R D or P B B M?
Grupo ba?
P B B M.
Parang grupo-grupo.
Yung i-endorso niya, ang susuportahan mo.
Opo. Opo.
Bakit naman si P B B M?
Siyempre, nakita naman natin na kung paano ma, ba, yung pa, pamala, pamamalakad niya, di ba?
Oo.
Eh, medyo nagustuhan din ng lahat.
Nagustuhan din ninyo. Okay. Ito pa ba kuya? Yung bang mga bali-balita sa kanya na kung ano-ano, naniniwala ka ba doon? Kay P B B M tinutukoy ko ah. Naniniwala ka ba doon sa mga bali-balita na yun? Hindi ka naniniwala doon.
Hindi naman.
Okay, ngayon, ito, yung pangatlong tanong. Kung sakaling nanonood ngayon si P B B M, ano yung gusto mong sabihin sa kanya dahil napili mo siya na susuportahan mo?
Ayan kuya, sabi mo na mga ano mo.
Sabihin mo na, nakikinig siya ngayon, nanonood yun, vlogger din yan eh.
Oo. Oh,
Uh, shout out sa'yo, Sir B B M.
Sir B B M ka mo.
Oo.
Pagpatuloy mo lang yan.
Oo.
Lagi kami nakasuporta sa'yo.
<laughs> Ayan po mga kaibigan, mga viewers. Ano? Kuya, anong probinsya?
Mindanao.
Mindanao. Sino yung gusto mong i-shoutout sa mga taga Mindanao?
Shout out ka na kuya.
Shoutout mo.
Ah, uh, shout out pala sa ano, pamilya ko sa Mindanao.
Oo.
Lahat uh, lahat kayo.
Ah, uh, Sharif.
Oo.
Oo.
Oo. Sabihin mo kuya, nandito ako ngayon sa thirteenth and the, ano, circle.
Ah, uh, saka pala nandito po ako sa thirteenth Street, Port Area, Manila.
Oo.
Ayan, Porteria.
Okay kuya, hawakan mo ito, papayagan namin kayong guhitan, ano, bibigyan namin kayo ng pentel pen, di ba?
Bigyan ka ng filter pen kuya.
Guhitan mo yung P B B M dahil, uh, anong tawag dito? Yun ang gusto
Check ko lang.
Ah, naibigan mo.
mong pakita natin sa mga viewers. Hindi, dun, dun
Guhit lang kuya, hindi sa kabila.
Yan.
kuya, guhit pa ganun pababa, number one.
Ah, sige. Ah, number one.
Oh, oh, one lang, one, one.
One, oh, one. Score yan, score kasi yan, score. Ayan.
Yan, Okay.
Ayan, appreciate
Thank you, thank you.
Thank you, thank you kuya.
kuya ha.
Thank you.
Eh, tara bro!
Ah, yan po mga kaibigan, mga kauragon, ate.
Nakakirinig tayo. Mga Kauragon!
Assalamualaikum po.
Assalamualaikum ate.
Walaikum salam.
Good afternoon po sa'yo.
Uh, kami po ay mga Bicolano vloggers.
Ano po?
Hmm.
Uh, ako po ay si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At welcome naman po sa Las Swerte T V kuya. Ay ate pala.
Ate.
Oo. <laughs>
<laughs> Anong pangalan po ni ate?
Sorry.
Maymay.
May May, okay.
Ate Mai, good afternoon ate Mai.
Mindanao po o ano?
Marawi.
Marawi. O, kumusta na po ang Marawi ngayon ate?
Okay na po Ron?
Kasi di ba nagkagera doon?
Oo, pero ground zero ngayon yung ano, yung city.
Gawa ng Maute. Oo. Medyo okay, naka-recover na.
Oo naman.
Okay. Ate, ito po kasi yung aming napiling content ano, dahil malapit na yung ating midterm election.
Hmm. Oh.
Pinakatanong, kaninong endorsement ang iyong susuportahan sa pagkasenador para sa May twelve, twenty twenty-five midterm election?
Hmm.
Former P R R D Duterte or P B B M Marcos? Sino po?
Duterte.
Bakit naman po si Tatay Digong?
Kasi maganda yung pagkaano niya nung siya pa ang nakaupo.
Nung siya ang presidente, maganda yung alin sa larangan ng
Oo. Ma- maganda yung patatakbo niya sa mga awa niya, hindi tulad ni Marcos ngayon.
Pamamalakad.
oh, lahat tumaas.
Lahat tumaas. Mm.
Ano po ba yung pinaka na natatandaan nyo na mataas ngayon sa mga panahon na ito?
Ang dami. Halos lahat.
<laughs> Bigay lang po ng isang example.
Bigas. Ano, yung bigas ngayon, sobrang taas.
Sobrang taas. Yung panahon po ba ni Tatay Digong, medyo mababa yan?
Mababa.
Pero palagay mo kay ate, pagka si, si Tatay Digong ang presidente, bumaba yan.
Bababa ulit kaya yan?
Hindi natin alam.
Ay ate.
Hindi natin alam.
Oo.
Okay po.
Okay.
<laughs>
Okay. Ate, kung nanonood ngayon si Tatay Digong dahil siya ang napili mo na iyong susuportahan, ano po yung gusto mong iparating sa kanya?
Ayan, magsalita ka ate.
Na bumaba lahat ng bilihin.
Oo.
Tatay Digong.
Oo. Kung meron ka magagawa, Tatay Digong, pababayin mo mga bilihin, ganun ba? <laughs>
Oh, yan.
Okay, ate. Ito na, pinakalas.
Sige.
Sa inyo pong bayan sa Marawi, meron ka po bang gustong i-shout out?
Shoutout ka ate.
Wala.
Wala na.
Wala na, ate. Sige, ate. Papayagan ka namin hawakan ito, ano?
Guhit lang po ate.
Tapos guguhitan nyo po.
Score, pag po ng kabila.
Bibigyan ka namin ng pentel pen.
Ah.
Guhitan nyo po yung Duterte. Pakita natin sa ating mga viewers. Ha?
Ayan na bro.
Ah.
Para ano lang, number one lang, number one.
Ah.
Ayan na.
Ayun.
Salamat po ate. Sa time, appreciate po.
Okay, ate. Thank you very much, ha?
Sige. Thank you.
Lapit-lapit ka ate ng konti.
Ayan na bro. Nakakita tayo ito po bro, isang ate bro. Medyo nasa loob pa.
Okay, ate.
Ayan. Oh.
Eto mga kauragon, ano, nasa loob si ate.
Ayan. Ate, good afternoon po.
Kasi pag pinalabas namin, iikot pa. Ate, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ito na po, si Ro Las Swerte T V ate. Good afternoon po.
Anong pangalan ni ate?
Chris Nino Franco.
Ate Grace.
Ate, Ate Grace, Muslim po ba sila? Hindi.
Hindi po.
Okay. Pero karamihan po dito mga Muslim, ano?
Hmm po.
Okay. Ate, ito po kasi yung uh, aming napiling content, ano, dahil malapit na yung midterm election natin, ano. Ang pinakatanong po ito, kaninong endorsement, yung i-endorso, ano, ang iyong susuportahan sa pagkasenador para sa May twelve, twenty twenty-five midterm election? Endorso ba ni Duterte o endorso ni Marcos?
Duterte.
Bakit po Duterte?
Wala, eh, gusto ko lang.
Gusto lang yung mga endorse niya.
<chuckles>
Gusto mo lang po? Oo. Ano, halimbawa po, kung nanonood ngayon si Tatay Digong o ang mga Duterte, anong gusto mo sabihin dahil napili mo siyang Susuportahan?
Yung mga endorso niya.
Oo.
Ah, sana pagandahin pa yung dating pinalakad niya dito na ano.
Oo. Ay kung sakali po bang kakandidato, sakali ha, si ang mga Duterte, susuportahan niyo rin po ba? Ah, okay. Ate, okay, ito na. Hawakan niyo po ito. Kung ano?
At guhit lang po ate ang kailangan namin dyan.
Ah, bibigyan namin kayo ng pentel pen, ano? Guhitan niyo po, pakita natin sa ating mga viewers. Ito po, guhitan niyo po yung Duterte dahil napili niyo, ano? Ayan.
Ito po.
Yan, yan po. Dito po, dito.
Ayan na bro.
Ipantay mo dyan. Pag ganun.
One, one lang ate. Ayan.
Yan, dalawa na. Ate, meron ka bang gustong?
I-shout out ate sa mga kababayan mo ron.
Shoutout mo na. Kumustahin mo na yung mga sa probinsya?
Batiin mo. Ah, wala na.
Wala na, ate. Okay, ate, thank you, ha.
Appreciate ah. Thank you po. Oh, okay na bro. Ito, lapit natin si kuya. At ah...
Okay, peace. Hello mga kaibigan, mga kauragon, ano?
Uh, ito mga kauragon, nakakita kami ng isang kuya.
Bro, ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
Ito naman kuya, si La Swerte T V kuya. Good afternoon po.
Ano pangalan ni Kuya?
Jonathan Amelia po.
Muslim po sila, hindi?
Ah, Muslim po ako, mag Maguindanao.
Assalamualaikum, sir.
Alaikum salam.
Assalamualaikum, sir.
Ito po kasi yung napili namin content, ano? Para sa ating nalalapit na midterm election next year, kailangan natin magbumoto ulit, okay? Ang pinakatanong ito po, kaninong endorsement, yung i-endorso, ano, ang iyong susuportahan sa pagkasenador para sa May twelve, twenty twenty-five midterm election? I-endorse, endorsement man ni former P R R D, Digong Duterte, or ni Bongbong Marcos?
P B M.
Ano yung uh, para sa'yo? Endorsement nino?
Actually po kasi, yung panahon ngayon, siyempre ba si Kemi Marcos, parang walang nagbago eh. Parang walang nagbago.
Okay. Walang nagbago.
Pero kung susuportahan lang, Duterte pa rin ako.
Kuya, wala na. Ayun.
Duterte ang susuportahan mo. Okay, bakit naman si Duterte?
Kasi po, yung nakaraan na administrative, malayo masyado sa ngayon.
Oo.
Yung totoo, nalaman, sana nalaman ko lang, akin lang to, ito sa iba.
Ram, ramdam talaga yan.
O, oh, ramdam talaga na
O sige, nabanggit mo na malayong malayo yung pagkakaiba. Sampu lang, kahit isa lang, yung malayong malayo yung pagkakaiba. Sa larangan na ano? Sa bilihin, sa pamamalakad, o ano?
sa pamamalakad po kasi, yung marami na kasi, noong panahon pa ni Duterte, napakaraming mga, di ba, talamak, talamak, saka nalinis niya.
Oo.
Hindi naman natin masabi na mga sa one hundred percent, naiwan yung forty percent, sixty percent nakuha niya.
Hindi totally nalinis, pero
So ngayon, pag dahil P B B M, wala akong nakita balita na raid, ganito, puro na lang nagbalikan.
oo. Oo. Nagbalikan.
Yun na yung nakuha ngayon.
Okay, ngayon, ganito. Halimbawa, kung nanonood si Duterte, si Tatay Digong, ano, o kaya ang lahat ng mga Duterte, palibasa siya ang napili mo na susuportahan yung i-endorsement niya, ano yung gusto mo sabihin?
Ah, uh, Tay, natatandaan ko yung sinabi mo sa akin, sa nung may program sa Davao na
Hmm.
Sa darating na twenty twenty-eight, babalik ka. Suporta po kami. Suporta po kami para sa iyo.
Okay. Sa twenty twenty-eight yun, susuporta kayo.
Kailangan na, kailangan ka namin. twenty twenty-eight, oo.
Oh.
Ngayon, sa twenty twenty-five, susuporta rin ba kayo?
Susuporta rin ako sa mga mid, sa darating na mga midterm na election. Susuporta po kami.
Okay, sige. Meron ka bang gustong idagdag o okay na yun?
Okay na po yun.
Okay. Hawakan mo to, papayagan ka namin guhitan ano, yung Duterte dahil siya napili mo. Papakita natin sa ating mga viewers ano. Ito, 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 guhit lang.
Wait lang po, kuya.
Pakita natin, oo. Yan, pa- pantay mo yan, isang guhit pa rin yan para tatlo na.
Yan.
Guhitan mo.
Number one.
Yan, one.
Yan.
Ayun.
Ayan na bro, kinuwita na.
Okay. Ito na, ang pinakalas na tanong. Meron ka bang gustong uh, i-shout out?
Shout out.
Uh, shout out po sa mga taga North Cotabato po. Ah, uh, ilabi na sa mga taga Carmen, North Cotabato. Kay Manong Roger, magandang tanghali po. Yun lang po.
Thank you, kuya.
Okay, sa lahat ng mga taga Cotabato, sa lahat ng parte ng Mindanao, ano, shout out po sa inyong lahat.
Shout out po, mga taga Mindanao.
Galing kay galing kay kapatid na.
Jonathan Namilia.
Okay, kay Jonathan. Okay, thank
Bakit pag nag... Ayan na bro.
Ano, okay na? Okay na, sige.
Kasama si ate.
Ay,
Hello ate, good afternoon po sa inyong dalawang napakagandang ate.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, ate, mga Bicolano vloggers po kami. Mga Oragon.
Oragon.
<laughs> Ay talaga.
Oragon. Asawa ko Oragon din.
Aba.
Saan sa Bicol?
Ah, yung biyenan ko Oragon din.
Ah, okay.
Sa Albay, sa
Albay.
Ah,
Ah,
Buhi,
rayon pala.
okay, Oragon, what a small world. Anong pangalan ni ate?
Florigin,
Origin.
Lorigin, ate Lorigin, good afternoon po.
Ah, ano pong probinsya?
North Cotabato.
Okay. Ito po kasi napili namin content, ano? Dahil malapit na yung ating midterm election. Ito yon. Kaninong endorsement ang iyong susuportahan sa pagkasenador para sa May twelve, twenty twenty-five midterm election? Endorse ba ni Duterte, Tatay Digong o P B B M Marcos? Kanino? Kanino? Kaninong endorsement?
Baka magkamali ako sa sagot ko dyan.
Ay, hindi, okay lang naman. Kasi account naman po namin ito eh.
Okay lang, okay lang.
Ako, laking Mindanao ako, makadigong ako, pero nasa Manila na ako nakatira.
Opinion mo lang po. Oo.
Siyempre, B B M pa rin. <laughs> Di ba?
Ah, ah, pero, okay, sino yung susuportahan mo?
Kasi Mindanao naman talaga ako eh. Susuportahan ko. Sino suportahan mo ha?
Oo.
<laughs>
Yung i-endorse, yung i-endorse.
Sa Mindanao daw Duterte, pagdating daw dito B B M,
Oo nga.
Ah.
balimbing.
Eh, uwi ka.
Ayun na nga.
<laughs> Balingbing nga tawag
Hindi,
Yun na nga yung
doon.
hindi, hindi.
pinakatanong natin, final question.
Ah, ay, siyempre,
Pero final question.
Kanino?
Marcos talaga.
Marcos ka? O bakit naman si P B B M ang napili mo?
Si P B B M.
Oo.
Wala akong ano rin sa kanya kasi siyempre galing din ako ibang bansa, kakarating ko lang din. Sa
Ayan, kasi mga mistisa
Oo.
totoo nga, hindi rin ako
kasi sila bro eh.
Oo.
nakaboto kay B B M.
Ah, talaga?
Kasi ano, wala nga po ako dito.
Siya ba yung binoto mo nung huli? Ah, wala ka dito.
Opo.
Okay, ngayon, midterm election yung pinag-uusapan natin, ano? Napili mo si P B B M, nasusuportahan mo siya. Yung i-endorse niya. Ngayon, kung nanonood siya, ano yung gusto mong sabihin?
Mm. <laughs> Ano sabihin?
<laughs>
Babaan yung bigas.
Dahil ano siya, napili mo siya.
Sabihin?
Ano yung gusto mo? Nakikinig yan, vlogger din kasi yan eh.
Ah.
Babaan yung bigas.
Ah,
Mababa raw yung bigas,
Oo nga, ba't kasi
babaan ng bigas?
sabi ni, ano, ni ate.
Ano pa, ano pa?
ba't kasi tinaasan mo, Sir B B M?
A- ate, babaan ng bigas? Oo.
Kasi i-expect talaga nung iba, di ba sabi nung iba nung, nung una, bababa yung bigas.
Alin po? Oo. Oo.
Ang problema, hinahanap ng iba ngayon, yung ibababa at hindi naman talaga bumaba.
Oo. Oo.
Oo, yun nga.
Pero ate, buma ano na siya eh. Di ba yung sinabi twenty o twenty-five ba?
Hmm.
O ay meron naman po, one fourth nga lang.
Ayun nga lang.
Oo.
Hindi lang nagkaintindihan ba Sa ano?
Ito po mga In-interview po namin mga may kaya po ito, hindi po mayaman to.
Ah.
Mukhang mayaman lang, pero may kaya pa rin.
<laughs> Mukha lang, mukha lang.
<laughs> Eto si ate. Oh, kita mo, oh, ganda.
Ate, ikaw, anong opinion mo naman?
Oo.
Wala akong opinion, hindi na ako nakakaboto eh.
Ano opinion mo? Ah, hindi ka nakakaboto.
Parehas, parehas kasi kami
Okay, balik tayo dito kay ate. Ate, yun na, balik tayo dun sa tanong. Kung nanonood siya ngayon, ano yung gusto mo sabihin?
Yun nga, babae yung bigas at saka yung mga ano, paninda kasi halos nagmahal na. Bakit?
Ramdam ba talaga yan na nag nagtaasan?
<laughs> Ramdam na ngayon oo, lahat halos.
Ah, okay. Sige ate, hawakan mo to tapos papayagan,
Ah.
Guguhit lang, te.
papayagan ka namin ano, guhitan yan ano.
Baka eh, ano nyo na ako nito.
Bibigyan ka namin ng ano, ng uh, pentel pen, guhitan. Tapos papakita natin sa mga viewers ha.
Matagal ka na sa
Alin po?
Napili.
Pilipinas, te.
Ha?
Matagal ka na dito sa Philippines.
Ano na?
Ilan na?
Nine months na.
Ah, nine months na.
Opo, kailan ka babalik?
Guhitan mo ate yung Marcos.
Anong, uh, ano, isip ko?
Isa, yan, gayahin mo lang yan, gayahin mo lang.
Apo, number one.
Ah, okay. Um,
Ayan natin.
Ayun, ate.
ah,
Meron ka bang gustong ano?
Shout out, te. Shout out ka.
Oo.
ah, shout, ah, shout out.
Mm-hmm.
Oh, sa mga pamilya ko doon sa Mindanao. <laughs> Abangan,
Oo.
Ayan.
<laughs>
Ayan, galing kay ate.
abangan nyo ang aming pag-uwi.
Oo.
<laughs>
Oo.
Ano ang pangalan? Lori rin?
Kailan kayo uwi? Kailan kayo uwi?
Sa ano po, secret.
Ano ang pangalan mo, te? Lo...
<laughs> Lori Jean.
Lori Jean.
Kapatid mo ito si Ganda, ano?
Opo.
Tapos ikaw naman yung original na Ganda.
Ako yung ate.
Oh, ngay- ngayon may tanong ako sa inyong dalawa, ha? Yuri Jean, Yuri.
Rochi siya, ako si Lori.
Lori Jean siya.
Ikaw, Yuri. Ikaw ang Hirochi.
Rochi.
Yochi.
Okay. Kayo ba, lagi pag lumalabas kayo ng bahay, lagi bang namumula yung tuka ninyo?
<laughs> Ala, kasama yun dyan sa...
Ha?
Ako ngayon lang kasi ngayon ako nakalabas ng bahay.
Ngayon. Ay, ngayon lang. Ikaw, ate.
Ah, everyday.
Kala ibang bansa nga yan.
Kahit matulog nga eh.
<laughs>
Ganun?
<laughs> Oo, siyempre.
Oo.
Kasama sa vlog yan.
Okay.
Magtamad na mag maghilamos.
Sige, ikaw, ate. P B B M o Duterte?
B B M.
B B M, okay.
Maharlika loyalist talaga ako eh.
Ah.
Ah, okay.
O, guhit ka rito.
Uh.
Ako po kasi ang ano dito, di
Guhit ka.
Guhit ka, ate.
ba meron tayong yung ano,
Go. Apo.
Oo.
yung sa Maharlika Loyalist.
At lab, ano ka rito?
Maguhit ka luma.
Lapit ka.
Ako ang barangay coordinator.
Ate, yung pagguhit mo, ipakita natin.
Okay.
Oh, kasi nagsalita ka naman kanina eh. Oh. Pakita po natin sa ating mga viewers.
Para para parehas.
Yan, sige. Okay.
Ayan po si ate.
Ayun, three all na.
Ayan na. Nakaguhit si ate.
Okay, ate, meron ka bang gustong i-shoutout sa mga taga Bicol?
Siyempre, ingat sila kayo, ingat lang kayo doon kasi siyempre may bagyo, di ba?
Oo.
Ayan. Ingat po mga taga Bicol.
Oh, may bagong bagyong hiner eh.
Shoutout sa inyo.
Okay.
Ah, Ate Lori.
Ikaw ate, wala ka talagang masabi? Oo.
At Ate Lori.
Kahit sinasabi namin kanina ka pa, maganda ka talaga.
Lote. Ah.
Oh, thank you.
<laughs> Yun lang. Okay ate, thank you ha.
Ate ganda.
Oh, yeah. Cam Norte po ako ito, Cam Sur.
Aragay po, Aragay. Camarines Sur.
Daet.
Ayan.
Sa Daet, meron na sa amin S.
Ere na bro, ito na. Nakain na kita, parang soltero.
Oh, ito na, nakakita kami ng isang ano, <laughs> soltero. No, iyon ang produkto mo, no? Tabi. Ining ano, uh, Paris Mami.
Um, Paris. Paris.
Okay. Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
At ini naman si Las Swerte T V.
Ano nga Noy.
Robin po.
Good afternoon po. Kaya,
Oo, ito pala po mga kaibigan, ano, Bicolano din pala ito.
Tagalogin natin para maintindihan.
Ako po ay Cam Norte.
CamSur!
Ikaw ay Sorsogon.
Sorsogon po.
Pero ma maulay kita, mausap tayo sa Tagalog.
Ito Tagalog para maintindihan ng mga viewers.
Tanganing maintindihan ka mga viewers, ano? Okay. Ito kasi napili na naming ano, ano, content dahil malapit na yung ating midterm election. Kailangan magbotohan May twelve, twenty twenty-five, ang tawag doon midterm election. Ngayon, ito yung pinakatanong. Kaninong endorsement? Kaninong i-endorso ang susuportahan mo? Endorso ba ni Duterte o endorso ni Marcos sa pagkasenador?
Ah, Duterte. Duterte.
Duterte.
Duterte. O bakit man, bakit man si Duterte, Noy?
Mas maganda si Duterte magpalakad ng ano, ng Oo naman.
Ah, nung presidente siya, ramdam ba yun yung pagpapalakad niya noon?
Oo naman.
Oo. Halimbawa, magbigay ka ng uh, sinasabi mo na magandang uh, pagpapalakad niya, ano ba yung na-experience mo, yung sa, para sa'yo lang?
Oo, mas kay Duterte, mas ano yung mga ah napapaano niya yung mga masasamang mga gawain ng mga adik, mga ganun.
Oo, napapano niya, napapasunod niya.
Oo.
Ah, okay. Kasi sabi dun sa iba na isa namin in-interview, hindi man na, hindi man talaga, parang sinabi niya sixty percent lang daw yung talagang mga uh, napasuko,
Oo.
Mas bumaba naman yung mga oo, meron.
ano, forty percent yung hindi. Pero kahit papaano, meron daw. Ano yung gusto mo idagdag doon? Halimbawa, nagpapanood ngayon si Duterte dahil napili mo na yung i-endorso niya ang ano, ang susuportahan mo.
Duterte.
Ano yung gusto mo idagdag?
Ah, mas palawagin pa siguro yung pag ano, pag oo, ng Tokhang.
Bang.
Kasi yan yung pinaka problema sa Pilipinas eh.
Ah, ngayon ba sa, sa experience mo ba sa ngayon, dalawang taon na ano, medyo may nagbalikan ba o wala naman?
Ayan, hindi ko masasabi.
Ah, hindi mo masasabi.
Oh, mahirap naman yun.
Okay. Okay. Ito na. Papayagan ka namin guhitan ito. Bibigyan ka namin ng pentel pen. Guguhitan mo yung Duterte, ano?
Okay na tabi. Nanay, ta.
Oo.
Yan na yan.
Ito yung pentel pen, Noy. Tapos pakita mo, pakita natin sa mga ano, sa mga viewers, yung pagguhit mo.
Mga viewers. Ayan na, bro.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan.
Ayan na.
Ayun. Okay, Noy.
Ah, na.
Shout out na mga taga Sorsogon dyan.
Upset pa, tambagsak.
Shout out na si mga taga Sorsogon ta.
Shout out mga pinsan mo.
Wala man ako ng gaano mga lugar.
Ah, may man.
Sa Sorsogon, sa Sorsogon.
Oo, mga taga Sorsogon.
Oo. Kumusta mo lang sinda? Mapapanood kita din, mapapanood yan buong mundo. Oo. Kumusta ka mo dyan? Sabihin mo.
Ah, shout out po sa mga taga Sorsogon. Ayan.
Okay, okay. Kami isang nakitang kapatid.
Kaya bro, mga kauragon.
Assalamualaikum po, ate.
Assalamualaikum ate.
Okay, ate, ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
Atur ko naman po sa La Suerte T V ate sa kaliwa.
Ano pangalan ni ate?
Ah, Hamida Batara.
Saan po? Marawi o Mindanao, Cotabato?
Ah, Marawi. Pero sa Davao po kami lumaki.
Marawi. Sa Davao lumaki. Ngayon ate, ito kasi napili naming uh, content ano.
Ay, Digong.
Dahil malapit na yung ating midterm election, butuhan na naman. Ngayon, ang pinakatanong namin, simple lang po. Kaninong endorsement ang iyong susuportahan sa pagkasenador? Okay po, para sa May twelve, twenty twenty-five midterm election. Endorsement po ba ni Duterte o endorsement ni Marcos?
Ah, Duterte po.
Bakit po si Duterte?
Kasi si Duterte po subok na Po siya at saka parang hindi naghirap yung mga tao ngayon, parang ano na rin, mm, mamahalin na yung mga bilihin.
Bilihin, kagaya po ng ano.
Bigas, yung bigas natin sobrang mahal.
Oo. Alam niyo po, nung nakaraan si Speaker Martin Romualdez, binanggit niya ano sa isa sa kanyang speech, bababa daw po yung kilo ng bigas ng July at saka August.
Nako,
Pero ngayong September, lalo po nagmahal. Ano po yung masasabi mo doon?
hindi po totoo yun kasi si Pangulo po sinabi niya twenty po per kilo ang bigas, hanggang ngayon wala pong, ah, hindi po naging okay.
Pero yung twenty pesos po, one-fourth naman po yun.
Oh, one fourth, hindi isang kilo.
Ah, yung dapat yung twenty pesos, isang kilo.
Opo.
Oh.
At saka yung murang bigas, hindi na po siya masarap na bigas.
Ah, parang N F A.
Yes po.
Ah, oo. Kasi bro, merong mga sinagdumin, merong
Oo. Ayun na ba?
Oh.
dinurado, di ba? Ngayon po ate, kung nanonood si Duterte, dahil siya ang napili mo, yung i-endorso niya, ang iyong susuportahan, ano po yung gusto niyong sabihin sa kanya?
Ah, manood yan.
Ah,
Gusto niyo po ba siyang bumalik o hindi?
kung kung babalik po siya, siguro, ah, ay kung hindi na po siya babalik, siguro si Inday Sara na po ang susuportahan.
Duterte.
Ah, sa twenty twenty-eight. Pero ang pinag-uusapan po natin ate ay twenty twenty-five.
Yes po.
Kung merong kakandidatong uh, uh, sa
Ma
Duterte.
senador na Duterte, susuportahan niyo po.
yes po.
Okay ate. Ngayon po, hawakan niyo ito ate. Papayagan namin kayong guhitan ano, yung Duterte.
Napili niyo ate.
Oo.
Sige.
Score lang, score.
Score lang po, papakita natin.
Ah, score lang.
Score lang po, ganyan lang po, gagayahin nyo lang po yan.
Yan po yung
Yan lang.
Oh, pakita natin po sa ating mga viewers, ano. Yan, sige po.
yan po yung hanap buhay ng mga Uragon eh.
Ay.
Thank you ate ah.
<laughs>
Okay.
Ate, appreciate po ate ah.
Ate, meron ka pong gustong i-shout out, ate?
Please shout out.
Yun sa mga taga Marawi.
Shout out po sa pamilya Magarang po. Yun lang. <laughs>
Ah, thank you po, appreciate po.
Ah, okay. Ate, thank you, ha.
Ito po, matapos na naman po ang aming pagkandak ng Kalye Survey dito sa kaninong endorsement ang inyong susuportahan sa pagka-senador para sa May, sa May twelve midterm election, ano po, twenty twenty-five. At nakakuha po dyan ng limang boto si F P R R D at P B B na po ay nakakuha ng tatlong boto. Ayan po. Thank you po.